Good morning po.
Good morning. Ba't ganyan? Dito kayo tayo, dito na kayo.
Morning po.
Ba't ganyan kayo maglakad? Ano nangyari sa inyo?
Yung ano ito, yung ano, ang mga litid ko, parang naninigas.
Hmm? Mga litid mo. Pati nga yung files ni tatay, ba't ganun?
Kasi nung last year, na mild stroke siya.
Na mild stroke ako.
Ah, kaya...
Tapos, ito yung isa sa mga x-ray.
Ay, ito, ano ngayon, manhid yun.
Buti nga manid lang eh. Yung iba patay eh. Patay yung ano. Ang ibig sabihin, parang...
Oh, yun. Oh, hindi gagawa, gumagawang na gano'n.
Yan.
Oh.
Buti sa inyo.
Malaki na pasalamat ko kay Lord talaga. Ano, ganito na.
Sir, bugbog yung tuhod nyo ng ano, osteoarthritis. Yan. Nangabasag yung mga ano mo, cartilage mo. Ayan, sa ilalim. Tsaka yung meniscus.
Ito nga yung ganito, yung mga ano,
Ilang taon na kayo ngayon?
magsa 74. Ay, 75.
Ba, okay. Kaya pala.
70, 74 na ako.
Normal na to. Makikita mo ganito. May mga fragments na ano.
Oo.
Degenerative osteoarthritis. O, di ba? Tama ako.
Mm.
At pagka ganito kasi may nakikita mga ganyan,
Mm.
sure ball yan. 1000%. Automatic osteoarthritis yan.
Meron ba, liwalagutok pa pag ginaganon ko.
Lalabas yan. O yung dami nito, sasabit-sabit yan. Nagbabago ng position yan. Siyempre, x-ray ah, hindi gumagalaw.
Mm.
Pero pagka nag-movement tayo, nagsasayo yun sa gitna ng joint na.
Mm.
Ganun-ganon yan.
Gumagano nga, tumutunog minsan. Ito, gumagano pag ginagano ko.
Lalo pag naka-steady ka ng kunyari, ganito.
Mm.
Yan, tupi.
Oh.
Pag ininat mo yan, no?
Pag hindi na anak ko, sakit. Talagang hirap na hirap ako.
<laughs> Ay, sarap. Ganun ang ano, ganun ang paramdam may mga arthritis.
O talagang <laughs> katanda, tumatanda talaga na.
Sir, tama ka.
Mm.
<laughs> Parte ng ano yun, parte ng aging natin. Pagka nagkaroon tayo ng mga ganito, tapos umiidad tayo, mas lalo siyang lumalala. Kaya ang sinasadvise ng mga ano, ng mga doktor natin, mga PT natin, mga ano, basta yung mga ano, habang umiidad, kahit papano, hahawak tayo.
Mm.
Kayo, katulad nyo, 74 kayo.
Oh.
Hawak tayo. Galaw-galawin lang natin yung mga joint-joint natin, kahit papano.
Oo.
Every morning po.
Para hindi kayo matumba, hahawak kayo. Kasi siyempre, minsan, pag umiidad, yung balanse natin, iba na.
Oo. Yun ang ano nga talaga yung balancing ko talaga, hindi ako makaano.
Iba na. Iba na.
Yung masagi lang ako talagang susubsob ako.
Halos, correct. Ganun naman talaga habang umiidad tayo kasi humihina yung mga pyesa natin.
Pati yung shoulder niya, ayan.
Itong ano ko, bayan, medyo ano niyan, sakit na ang pagkano ko.
Hindi maiangat. Sige.
Yung mga,
Sakit.
Tayo, pwede nyo ba tanggalin nyo muna yung salamin nyo? Baka may makakalimutan natin, may grado ata yan.
Aray. Matigas. Oh, ito malambot.
Tinatawa. Ano na po ko. Tapos kinukwento mo ko niyan sa mga pinsan.
Sakit na si Lolo, no? Ayusin natin si Lolo. Buti nga kayo, yung edad nyo, ganyan. Kahit pa paano, nakakalakad-lakad pa kayo sa highway-highway niyan. Pero yung iba, 60. Medyo may nasa higa-higa na. Pabata ng pabata ngayon natin sira yung mga dis. Oh. Pabata ng pabata.
Yun ang malaking pasalamat ko ng kay Lord. Yung inabot ko ng ganitong ano, inabot ko ng ganitong edad.
Tsaka hindi pa kayo nag-iisip bata. Ay ba, nag-uulyanin na. Malaking blessing pa yan. Kasi yung iba, di ba, makikita ang dami, nag-iisip bata na. Na nag-uulyanin, hihirapan na makipagkwentuhan. Pag matulog, kunting kaluskos, gising na kagad.
Ah, ganun din ako.
Ganun na yung may edad. Relax lang.
Pati yung hip niya rin, yung balakang niya. Sakit din.
Ganun din yan sa tuhod. Ito yung mga pyesa natin ganito.
Parehas lang. Yan.
Humihina yan habang umiidad tayo.
Rumurupok
Kaya nga yung mga, kung mapapansin nyo, yung mga madalas ako nakakita nun sa probinsya eh. Siyempre sa probinsya, bibihira yung ganito.
Oh.
Pero halos hindi makaano dahil nga bumigay yung mga ano. Normal yun sa mga senior citizen ka na.
Mm.
Ayan, paunti-untiin ka nang paluyukuin niya ng panahon. Yun yung mga masisipag. Sa sobrang sipag, siyempre, hindi nila nakikita yun kasi bihira yung MRI dun. Titiis-tiisin na lang. Ihaya ka tayo.
Okay lang yun. Ayos. Ayusin mo din.
Tanggalin muna natin itong golden shoes nyo. Maganda yung shoes nyo. Pang ano yan eh. Pang dagat yan eh. Talagang di ka masusugat niyan sa tiles. Ay, sa tiles sa mga ano, coral.
Oral.
Ito naman sa tuhod nyo, normal lang din yun, yung mga fragments na yan. Kailangan na nito matanggal yung mga...
Yung kung minsan tumutunog sa ano.
Hindi na mawawala yung tumutunog tayo. Pero yung sakit, possible mawala. Relax lang. Aalugin lang yan.
Kakakiliti yun.
Sabi mo,
Higa kang patagilid tayo.
Yan ah.
Yan.
Parang natulog si Lolo.
Relax lang.
Yan ang mga
Tsaka huwag na kayo mahihiyang magkaroon ng gabay.
Kabila.
Ha? Ay ah, kabilang side. Gabay ba?
ano, tungkod.
Yan. Para kasi bawal na kayo matumba. Pag natumba kayo isang beses, imbis na nakakalakad kayo, baka magdire-diretso kayo sa ano, tatamarin na kayong tumayo kasi masakit. Kaya kahit pa paano may gabay na kayo. Pero pag may dumaang chicks, kahit ibang ganun-ganun nyo. <laughs> Wala to, pang ano lang to, pambugaw ng ano.
Konting,
Oo, hindi nyo igagano. Pag may dumaang chicks, espada-espada lang.
konting.
Props lang. Diba? Para pag may mga walking kayo kahit mag-isa kayo, kayang-kaya nyo.
Ayan.
Okay, dapa. Tsaka magpa-regular na kayo ng massage sa isang buwan kahit isang beses.
Sakto niyo po yung mukha niyo.
Di ba parang feeling nyo humihigpit yung mga ano nyo?
Oo, yan.
Ganon, kahit pa paano sa mga muscle-muscle nyo, maano siya, lumambot. Tsaka palagi kayong magiginhawaan. Sa edad nyo kasi, kailangan maintenance na kayo ng haplos ng pagmamahal. Kasi hindi na kayo nag-ano, hindi na kayo nakakapag-gym, hindi naman kayo nakakapag-walking ng malayo.
Mm.
Stretching, nakakalimutan na natin yan. Lalong basketball, hindi na kayo nakakapag-basketball.
Wala na.
Kahit pa paano, oo.
Hindi na ako makatakbo eh. Shooting.
Kaya kahit pa paano, maintain na lang sa massage-massage. Ha? Malaking bagay yon. Para habang umiidad kayo, nakakalakad kayo. Okay.
Diba?
Sakit ano.
Pero mamaya tignan mo pag hinaplos ko yan.
Sakit.
Iba ang pakiramdam niya. Kasi nga ano na yan, matagal ng ano eh, yung mga muscle stiff na.
Mm.
Kaya pag di nila mo lang ganyan, oh,
Ay, ay.
aray ka agad. Pero pag nahaplos ng pagmamahal yan, tapos yan. Di ba, Toy? Lolo, aray ng aray.
Kukwento ako. Pinsan niya.
Ayan, ng puwet.
Aray! Ay, ay, masakit.
Ng puwet.
Ay, ay, na masakit.
Pag magpapahilot kayo, medium lang ha, ganyan lang oh.
Ah.
Sa una lang masakit kasi stiff na stiff. Pero habang tumatagal niyan, ano?
<coughs> Yung mga machine sa mall,
Ano yan? Alin po?
yung sa mga mall, kung minsan yung may massage chair,
Massage chair.
Massage chair?
oo.
Delikado po yun ha. Eh parang gusto niya rin patamaan yung masakit na laman. Gumaganon yun oh, yung machine.
Diniin niya, oo, oo.
Diniin niya raw ng gano'n oh. May umusog eh.
Nag-try din ako sa ganyan eh.
<laughs> Sakit eh.
Mm.
Lalo mapapasama. Lalo mapapa... Kasi walang control yun. Walang control yun.
Oo.
Hindi katulad ng mga daliri ko na to.
Um, oo, mga power talaga, machine ng ano eh.
Oo, isa, hindi mo kayang pigilin yun. Gusto mong patamaan yung muscle-muscle mo?
Oo.
Subukan mong ilaban dun sa machine pag hindi ka nalumpo. Masarap yun sa mga ano lang yun. Yung parang bang normal ka lang, stress ka lang.
Kung minsan nagmassage na ako dito sa mga, yung mga bulag.
Upo ka ron. Mag-aantay ka ng ano.
Ah,
Pwede namang, alam nyo, kung ano lang, kung magpapamassage lang kayo, mas maganda sa bulag. Kumbaga, makakatulong kayo.
O yun nga yung bulag, oo.
Kasi yun na lang talaga yung source of income nila eh. Ang sasabihin nyo lang, medium lang.
Mm.
Huwag nang i-hard.
Oo.
Okay?
Mm.
Kumpara sa mga nakakakitang kagaya namin. Kumbaga, tulong nyo na yun eh. Basta sabihin nyo, medium lang. Parang haplos lang. Ganyan lang oh.
Oo.
Hindi kayo nasasaktan. Nakakarate lang yung mga laman-laman nyo. Ang massage kasi, malaking bagay yan sa mga blood circulation. Yan, reliefness. Basta sasabihin nyo lang, huwag mo akong i-hard. Okay?
Mm.
Ihaya. Ay. Kahit sa isang buwan, isang beses kayo.
Pwede naman ganun.
Maraming therapist na nag-home service ah.
Ayos ko yung balakang niya.
Ah.
Gusto niya yung doon kasi nakakalakad-lakad siya.
O, yun. Dito, bumalik-balik kayo rito. Tawag lang kayo kung gusto nyo ano. Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Para makuha natin yung gantimpala. May gantimpala na. Habang umiidad tayo, may gantimpala na tayo.
Ano sa puto? At kunin ko puto mo.
Tsaka magpapapahid kayo yung tandaan nyo yung may umiinit.
Mm.
Para pati lamig. Tanggal. Ganito, pau. O, kita nyo yung pakiramdam nyo.
Oh, pau nga.
Liliyab, do. Sarap.
Tinitira ko nga yung pao. Sabi ko, may nabibili pala sa mga drug, mga ano, grocery, oo, grocery meron.
Lahat. Kahit saan yan, sa leading drugstore. May mga sa mga grocery na malalaking meron. Yung iba, nagtitinda na rin kahit yung maliliit na tindahan. Malakas na ngayon to. Kahit saan lang yun, okay, makakahanap nyo na to. Nag-originate to sa Bacolod. Mga Bisaya dyan.
Bisaya.
Bisaya, Ilonggo. Yan, marami yan dyan sa inyo.
Yung mga tumutunog, ano, normal lang yun, ano.
Ayan, kumbaga sa ano, part na ng buhay natin yan. Kahit ako, mas bata pa ako sa inyo. Tuhod ko tumutunog.
Ako yung 13, di ba, nagpunta ako pa rito. Yung nahulog ako sa hagdan. Pero,
Oh, sa kanya ko nalaman eh.
Ah, nanggaling ka na ba na rito?
Oo, oh, siya eh.
nung 13, bago kayo nagpa-Davao, eh, masakit pa to.
Di pa kami nakakalis papuntang Davao eh.
Ay, hindi pa ba? Hindi kayo natuloy?
Sa Cebu yun.
Cebu pa ba yan?
Cebu.
Ano, nung 18, ay 1920?
Oo, June yun.
Ah.
Eh, July, July, July.
Hindi, nung buwan na to, may schedule daw po kayo nun eh. Time na yun.
Sa ano kami ma-schedule? Sa inyo, konting ano lang yan, konting pektos na lang to eh. Oh?
Oo, yun, tumunog.
Luwag oh. Oh.
Tumunog na.
Yan, oh, luwag-luwag eh.
Ayan na.
Ano na.
Sige nga tayo, tayo kayo.
Okay.
Lakad.
Ano? Oh, ibig sabihin, maluwag.
Oh, di ba? Banayad. Sarap, parang bata ulit. Oh. Yan. Tandaan nyo tayo pag maglalakad kayo. Kumuha na kayo ng gabay. Para kahit pag napagod kayo, mahawakan nyo. Pero pag sabi ko, pag may dumaang chicks, <laughs> paano lang to, pambugaw na ano to.
Dali.
Props lang yun. Kumbaga, siyempre, kailangan nyo yun. Baka matumba kasi kayo. May mga pagkakataong lula na tayong umiidad. Katulad nyo, 74 na kayo.
Ito yung madali akong ano, pag nakatayo, mga,
Yung balakang.
Yan. Para nga pagka nakatayo kayo, umanap kayo sandalan, oh, may gahawaan kayo sa harapan.
oo.
Okay?
Yun ang ano ko talagang madali ako mapagod.
Yun lang. Okay? O, kita nyo, luwag ng pakiramdam nyo. Ano? Toy, okay na si Lolo. <laughs> Sige. Oh, palagi kayo magpapalakas. Sundan nyo lang yung sinabi ko, ha.
Okay.
Reviewin nyo yung video nyo natin para malaman nyo, ma-remind nyo yung mga binibilin ko. Kasi,
Wala.
Marirefresh kayo, ganun pala sabi ni Master. O, di, dire-diretso yung lakas.
Iba na.
Okay? Oh, sige.
Thank you, Master. Thank you, Master.
Tinabi na nga niya yung tungkol.